Sino siya?
Sino?
Siya ang dalagang komiks character na si Cacay at pangunahing tauhan sa nobelang Bihagin ang Dalagang Ito na kinatha at sinulat ng veteran Filipino comics writer novelist na si Elena M. Patron. Nalathala ang maganda at nakatutuwang buhay at pakikipagsapalaran ni Cacay bilang isang dalagang paiibigin sa mga pahina ng Pinoy Komiks ng Graphic Arts Service noong late 1980s. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si JoeyCelerio. Isinalin ito sa pelikula ng Seiko Films noong 1989 sa ilalim ng pamamahala ni Direk Emmanuel Borlaza at ginampanan ni SherlyCruz ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.